Happy birthday,
Chong.
Kayo na pumili, ah.
happy birthday.
Alala ko 13 magpo-14K na kayo, ah.
Alam mo naman.
<laughs>
Gago, 100 lang yung dagdag nung panalo. Yung minus 400.
Tsaka pag lose streak, ganun talaga. Hindi ibig sabihin di mo deserve.
Kapag lose streak, tama yun, Chong.
Los Valdez.
Bigyan nyo ng dust to si ano. Hindi, ito, Inferno.
Nakapag-Dust 2 na kayo?
Oo, oh, maraming beses na. Hex, nuke dust mo na, nuke dust, nuke dust.
Baba natin.
Yan.
Wagdas.
Kamusta yung Dust? Ganun na ganun pa din?
Oo, pinanalo pa.
Zero win rate namin.
Totoo ba, Dust 2?
Iba na yung dust 2, iba na. Ayan, pasalamat yan.
Kalokohan, Chong, home court natin yun, eh.
Puta, nga naman.
Hindi, ang daming mga nag-home court na ngayon. Ang tagal natin wala dun.
Ayun oh.
Ay.
Heaven na ako, Chong. Parang garage.
Saan ba, Tigs?
Parang sa secret.
Yun ka nang yun eh.
Parang may secret pa isa.
Nice charge.
Tara, A na kayo.
Dalawa na lang.
Ace na, ace ni Richard yan.
Uy, ano? Vent, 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 vent! Tara, tara! B, B, B! Ay, A pala, sorry. Vent, vent. May kalaban sa vent.
Ace mo, Chad.
Vent, ah, vent. Diyan ka, Jay. Titingnan ko likod.
Uy, sa likod ko! Ba't alam niya?
Sa 6. China, check. Heaven isa.
Upper heaven, upper.
Meron, oh.
Low yun, heaven.
Pasok na nila.
Patay.
China, China. China.
Kunin natin heaven. Kunin natin heaven.
China daw, China.
China, China.
Patay heaven, ah.
China, China.
Bomba.
Wait lang, Chong.
Yung bomba.
Nawala yung China.
Ako na, ako na.
Paano?
China, China, walang tao sa China. Nasa hit na.
Chong, umalis na nga. Baka nag-squeaky, di lumikot.
Sa
Gago, nasa site.
hot.
Ah.
Hex, mag-H ka eh. Hex.
Ha?
H.
Wag, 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 wag. Wag, please.
Ano yung H?
Ginawa niya yan.
Wag, please.
Try mo lang, H.
Try mo lang. Wala namang mawawala eh. Try mo lang.
Bakit?
Pwede ka matalo. Yun yung nawala kanina.
Di, ngayon lang H, habang wala pang kalaban.
Nawala yung isang round.
Uy, okay to, ah.
Oh, diba?
May ginawa si Richard mag-H niya.
Eh, pero hindi ako fluente, eh.
Napindot niya G.
Pinatay yung kakampi.
Ay, nagpatayan. Pumba, ah.
Control yung last.
Low yan. Low dapat yan. Nice. Hindi pala, 46 lang.
Pwede na yan. Pwede pa yung 46. Yung masama yung low na 25.
Bakit? Wala namang gumagawa nun, eh.
Anong wala?
<laughs>
Ayun, tumalikod.
Alam nyo na.
Paano secret?
<laughs>
<laughs>
Tumalikod na umatras sa damo. Si Homer Simpson.
Meron kang record si Richard yun. Wala siyang nabawas pero sinabi niya kay Kevin Low. <laughs>
B na ako.
Gagawin.
Minsan vent, vent.
May nagpa-parkour sa
Mag-heaven ako.
Ayun na, nakita ko na.
labas.
Saan?
B na tayo. Doon sa red.
Ito ko sa heaven.
So, pwede ka mag-A. Magbe-B daw si Ryan.
B na, Chong. P for Bini.
Ano siya?
Rampa.
Ay, nandiyan na. Ramp, ramp, ramp. Yan.
Hex, H.
Yung pinaka ano, yung pinaka impactful.
Hex, H. H.
Ano, ano?
H ka, Hex.
Memorize ko yung keyboard chart na eh. Kalo-kalo mo sa akin. <laughs>
Alam niya nasan yung H.
Teka, gagi wala nagtinitiggs.
Sige lang, apat lang ako. Baka walang out.
Dito, dito, hot, hot. Hot, hot, try. Lumabas na, madami.
Lakas ng baril nila. Si Ryan yung makakabalo sa atin.
May kit sa 5 minutes mo.
Wala dito.
Malakas si Ryan sa pistol na to eh. <laughs>
May kit sa baba mo, Ray.
Putang ina.
Okay na, defuse na, defuse na. Defuse na.
Kit sa baba mo.
Bis na, defuse, defuse, defuse.
Sa baba ng heaven, baba ng heaven, baba ng heaven.
May kit pa dyan, Chard. Sa kaliwa.
Chad, baba ng heaven.
Pinapakita. Relax na relax.
Ay, ayun oh, nagpapakyut eh.
Pinapakita niya yung bagong tabas niya sa camera.
<laughs> Ano ginagawa mo doon, Chad?
Ano naisip mo, Chard?
<laughs>
Sabihin mo sa amin.
Pinapakita niya yung bagong tabas.
Kaysa i-defuse mo na lang, ang dami mo pang ginagawa eh. <laughs>
<laughs>
Dami mo alam, Hex.
Ikaw nga yun, pa-crouch-crouch ka pa kay ano. Patingin nga, Chad, yung ginawa mo kay Batigs. <laughs> Putang ina yan.
Yung ganyan. Nag-smile siya sa camera. Pinakita niya yung bagong tabas niyang balbas.
Yung chuchu pa.
Ben Stiggs.
Saan nakatanim, AOB?
Uy, pwede to sa ano ni Richard, oh. Yun.
Nice! Putang ina yan. May nagawa din mabuti si Richard na sa pagkaka-crouch niya. Putik.
Ang lupit mo dun, Chard, ah.
Plus 100 lang pag nanalo.
The unknown soldier.
Uy! <laughs> Print screen, bagong card.
Bago yan, ibig sabihin magaling, Chong.
May kakaiba kang ginawa, ibig sabihin.
Ano ibig sabihin?
Oo, magaling ibig sabihin yan, Chong.
Hindi na alam anong ibibigay.
Search niyo kung
Ano yan?
<laughs>
ano yan. Mamaya sabihin niyo yung Armchair General lang si search natin.
<laughs> Chong, ibig sabihin niyan magaling.
Search mo. Hindi, may ginawa siyang wala, di siya nakakuha ng enough na kaluluwa.
Bukas na. Salamat.
Yun ang ibig sabihin. Umalis na.
Naku po.